Meron naman tayong nakuhang buko po. So, sobrang basa po ng puno at madulas akyatin. So, tara. Sisiw lang to, guys. Nakakapagod ah, mag-akyat ng buko. Hindi lang nakakapagod, nakakahingal din. So tara, bubuksan na muna natin. Dahil nga po hindi ako nag-explore po mga ka-idol, namundok po ako ngayon para po manguha po ng gulay po. Siyempre po, nakaraan po, pinakita ko po sa inyo yung mga lansones po na sobrang dami pa lang ng mga bulaklak. So ngayon po mga ka-idol, ayan na po siya. Ayan na po siya. Ayan na po yung mga lansones po. So, ayan na po siya. So, dito po sa part na to po is marami na po yung mga medyo malalaki na mga bunga. Oh. At saka syempre, dito naman po sa banda sa baba is medyo malalaki na po talaga. Ayan na po kalalaki. So mga ilang months lang mga ka-idol ha. Babalikan natin to kaya pwede naman tayong pwede pong tumikim dito lang sa puno at pwede kang kumuha ng kaya mo lang kainin. Pero kung isang balde na po yung kukunin nyo, eh, ibang usapan na po yan kasi uunahan mo na sa pagtinda yung may-ari nitong mga lansones na to. So, ayan po mga ka-idol. So, siguro po mga 2 months. Hindi ko lang po alam kung mga ilang months ba bago makakapagpitas ng bunga ng lansones. Pero talaga po naman na sobrang baba po ng bunga at saka sobrang dami po ng bulaklak po. So, sobrang dami po ng bunga guys.
So, nakikita nyo naman po siguro na sobrang sa isang puno pa lang po ito mga ka-idol, talagang sobrang dami po. So tara, samahan nyo pa po ako manguha tayo ng gulay po mga ka-idol. Hello guys, magandang hapon nga pala mga ka-idol. Nandito nga pala ako ngayon sa bundok po mga ka-idol para manguha po ng gulay. So, yung nasa likod ko po, pinagpaplanuhan ko palang huntingin. So sa ngayon po mga ka-idol, hinihintay ko lang po ang aking kaibigan po, ang aking best friend po na isasama ko ngayon sa aking pagbundok. Pagbundok. Hinihintay ko nga pala ang aking baby loves po mga ka-idol. Abangan nyo po kung sino siya. Dahil makikita nyo ang aking my loves. My loves! Ang aking best friend. Ngayon ay meron na akong best friend at syempre siya yung pinaka-close ko ngayon dito dahil wala na si Jackie. Wala, hindi ko nakakasama si Jackie. So, ngayon may bago na po akong kaibigan at syempre po isasama ko siya palagi sa aking pagbubundok. Pagbubundok. So, ngayon makakasama ko po siya. Ay, isasabay ko siya sa aking pagbablog ngayon dahil kung ano man yung kaganapan na gagawin namin is i-upload ko po sa aking channel po mga ka-idol. So, hintayin lang po natin ng konti ang aking baby loves po para makilala nyo kung sino siya. So, sa ngayon naman po, habang naghihintay ako sa kanya is mag-ikot-ikot muna ako dito sa bundok po kung ano mga pwede ko pa pong makita dito. Pwede makita. So, ito po is sigurado na po yung isa sa akin ngayon. Iuwi ko yan. So, tara mga ka-idol, samahan niyo po akong manguha ng gulay po ngayon mga ka-idol. Manguha po tayo ng gabi or karlang dito sa Davao. Tapos, kamuting kahoy. And then, kamuting bagin. Siyempre, dahil wala naman pong saba dito na saging, saba. Saba sa atin or saba sa kanila. Wala naman dito, so bibili na lang tayo mga ka-idol. So ngayon, ang meron lang po dito is kamuting kahoy at saka kamuting bagin. Tara, manguha na tayo sa tanim natin. Wah! Sana all. Hello guys, samahan nyo nga pala kami ngayon guys. Magluto kami ng binignit. Kaya ngayon, mangunguha ako ng karlang. Siyempre may kasama akong chicks. Ang aking baby love. <laughs> Ah! May kasama akong chicks guys. Siyempre, ang aking baby love, isasama ko manguha ng gabi. So, samahan niyo po kami manguha kami ng gabi. Parang may nanguha ng kawayan dito ah. Daming putol. So, tara guys, wait lang.
Ang mas maganda doon ay nanggatong, may nanggatong siguro. So yun na nga guys. Nandito na nga. Siyempre po, nanghiram po ako ng itak po sa isa sa may bahay po dito dahil para may magamit po kami para sa pagpanguha po ng gabi. So ngayon, dahil wala naman pong explore po ang Team Warriors po, mga 1 week pa bago mag-explore ulit. Siyempre po, tutulong na naman kami sa mga kapwa namin hunters na nangangailangan ng rescue. So, pero sa ngayon po, ang Team Warriors po mga ka-idoles, magpapahinga muna. Dahil hindi muna kami mag-i-explore. So ngayon, mangunguha muna tayo ng gulay.
Basa diha.
Na may tubig. Nakatawid ka ba, girl?
Ay, sige,
Carry lang.
yeah.
Oh! Wait lang. So yun na nga guys. Mangunguha nga kami ng
Carla!
car lang for today's video. Sana all.
Ila inyong kukuha ng car lang naka-short. Sleeveless.
Ah! Wala pong ibang sexy dito kundi kami lang. Kami lang!
Ano all kami.
Talagang wala nang ibang makapag-claim. Kami lang po dahil kami lang po dalawa na aking baby loves. Ah!
Shout out kay Jenny Payat.
Shoutout nga pala kay Miss Jenny Payat Vlogs. I miss you, girl. Syempre naman, hindi ko makakalimutan si Miss Isang. So, huwag niyo muna akong hagilapin dyan sa aking mansion. Sa aking mansion, sa aking bahay, girl. Dahil hindi niyo ako makakagilap dyan ng ilang araw. Dahil ako ay nandito sa bundok ngayon. Dito muna ako mag-stay hanggang 5 days. Hanggang hindi pa tayo mag-i-explore. So, dito muna ako dahil wala naman akong i-upload. So, dito muna ako sa bundok magtatambay. Mangunguha muna kami ng car lang.
Manguha muna kami panggatong. Wala na kami panggatong.
Kailangan namin ng panggatong guys kasi wala na akong pambili ng ano, butin.
Buting.
<laughs> So, <laughs> magagatong na muna ako dahil syempre mayaman yung lola mo ngayon. Kaya ito muna yung pinaka the best na gawin. So tara. Dito tayo sa kabila dadaan. Wala akong makita banda dun. Kasi makuha niya. Hi guys ha. Ngayon po dahil marami mga Damo dito yung mga tinatawag nilang karlang. Pero hindi man ang karlang, no? O gabi. Ano man yun, yung parang tawag dun. Yung makati, ang taga ng tawag ato dang.
Badya.
O badyang.
<laughs> Badya.
So kami ay mangunguha ng gabi. Gabi. Dahil syempre mahaba yung kuko ko, masisira na yung mga pedicure ko, magsusuot ako ng glove. Ay, hindi pala guwantes.
Pupunta ka mama es trabahoan ko te.
Oh. At saka, tulad ng sinasabi ko guys, ito naman po ay mga damo lang dito.
Ang kaniyo.
So, manguha tayo ng bunga. Parang tayo. Ano nakuha tani kayo?
Yan, fights na na.
To? Laman man kasi ito yung nurok na ingani, no? Tumbahon ang tani.
Putla na lang siya daan te, yung kuan.
Sayang ang good gihanan.
Mutubo pa day na.
Oo, tubo pa na siya. Parang tanaw na to ang kanang. Dili lang nato putlon kay anugon kayo. Kani lang ing ani. Loo, gusto ko ing ani. Hi guys. Sorry lang.
Agad-agad. Nakakuha agad-agad.
Mangawat.
Punuin mo yung dalawang ikubag te.
Oo.
May naalala ko tuloy dyan.
Ha?
Wala, never mind.
Gusto ko kasing, ayaw ko kasing putulin kasi sayang ba. Pero dami man yan kasi dito. So, hindi naman to ano.
Naputol. Ay.
Ayoko niyan. Ano naman yan, di na bunga. Gusto ko yung laman-laman lang.
So, putulin na natin to. Hindi lang maputol.
Kuan man siguro na siya, bagong tubo ba?
Di at kay dagan kig amiga.
Bagong tubo ba? Isip ko kasi,
Kana di tiyo, kanang natumba te, kanang dako kayo.
asa?
Pwede naman guro na.
Kani?
O kana.
Dako po doy. Gagmay kay bunga. Ani lang. Ani lang. Kira na.
Unsa ning lutoon?
Binignit.
Ay.
Magbinignit ko.
Unya? Unya ka magbinignit ugma.
Ugma.
Oh, pwede pa na.
Pwede to gulayin, di ba?
Oo. Pangpalapot yan eh. Yan yung nilalagay sa... Dili na nimo to kwaon?
Dili eh. Ganahan na ako, dagko kayo. Gusto na ako kanang gagmay lang ba? Yung tulad nito oh.
Kaon na nimo.
Di ko. Dako kayo eh. Gusto ko yung gagmay lang yun. Pinakagagmay gid akong kaon.
Mahilig di ka gagmay.
Ah! Dili ko ganahan sa dako kay umay kay na eh. Umay ba din dako?
Dali ra ka mabusog.
Di ko ganahan sa dako eh. Gusto ko yung ay! Ah!
<laughs>
Gusto ko yung ganito lang.
Daghan guro nagbunga no?
Daghan siya bunga kay ano. Gina nga, ubusin na natin yan. Bagong turok man ni girl.
Nahiya ka pa eh. Ubusin mo na lang yan.
Iniwan mo ako! Pinag-ubutan. Tingnan natin kung may laman ba sa ilalim. Bagong turok siya, day. Di ko ganahan anang dagko kaayo. Batian ko.
Hindi na pa man mo to. Pwede man yun, ting. Tapon mo lagi. Unsa man na?
Eh, ingana lang gusto na ko. Bati kayo. Ay, okay ra. Gusto ko yung ganito lang, guys. Ah!
<laughs> Iba talaga iniisip ni Ate Ligaya.
Huy! Baka sabihin nila, updated ako sa mga ganun. Ah! Updated. Gusto ko yung ganito lang, oh. Gusto ko yung ganyan lang. Ayoko ng malaki masyado. Kasi parang naiibahan ako pag sobrang laki. Hindi naman ako nasasarapan na. <laughs> May ganun. Ano ba yun? Nang iba na yata yung nasabi ko.
Okay, gusto ko lang yung mga maliliit lang. Ayoko na masyadong malalaki.
What time na ba?
Basta maliit ka na, day.
1:53, alas 3 pa oy.
Ha?
Alas 3 pa.
Isang puno lang naman ang kaya natin. Dahil hindi naman natin kaya yung sobrang laki. No, ito talaga sobrang laki. Tsaka mataba yung lupa dito no kasi maitim.
Kaya murag daghan nagbunga kay daghag ugat.
Siguro. Wow! Talawan kay kukuan oy kanang guantes jud ko.
Hala.
Ay. <laughs>
Sakto.
Yung medyo ah!
Na.
Ayoko niyan, masyado na yung maliit.
Na.
Yung ganito lang gusto ko. Ay, parang ayoko nito, day.
Na.
Ayoko rin ng ganito. Parang piso.
Hindi man naman ko okay naman eh.
Murag na ay damage.
Kani lang man putlan lang. Sayang.
Ay, ang ano pala. Dami maliliit. Nasa uban, ang uban, nasa layo ang bunga. Kani.
Murag dako na.
Kani kay murag dako.
Pero payat man.
Ah!
Ay.
Mahaba ang ulo niya.
<laughs> Tamang kati basin mo ulan.
<laughs>
Ayaw pag niya na. <laughs>
Di cute. Updated sa may anak. Bag-o man na siyang turok ba ay parang tanim. Diri sa duol ra. Hala kani kay tsaka humok lang siya kuhaon kay gusto ko lang yung ganyan lang kalalaki dai. Ayoko ng malalaki masyado. Di ba yung mga ugat na yan, yung maraming ugat na yan, puro na laman. Hala, sugat. Kira ba yan ganyan?
Aray.
Ay, pag sure dara. Hindi ko kinuha yung may malaki dito. Sobrang laki kasi.
Ay, dako.
Ito. Hindi ito. Dito.
Hala, naputol na. Putol na nga talaga. Kagandahan sa lupa dito kay humok kayo. Ah, kulay pink.
Virgin pa na. Sinira mo buhay nila. Alam mong virgin pa yan sila.
Bata pa kayo. Murag ma-murder ni sila sa kuha. <laughs> Dito sa ilalim.
My God!
Kaya pagkatalawan kayo kung maghukay-hukay kayo. <laughs> Ganun nga.
<laughs> Nangirig akong <laughs>
Talawan kayo ko kay... Ah! Ayan. Talawan di kayo ko anak. Dungan di tag singgit. Dungan di tag singgit <laughs> anak mo yan ah.
Dari ra ko sa layo, te oy, kurang gi-zoom. <laughs> Basin mo pang iitsa sa ako, mahimatay ko.
Violet man ni day. Violet ni siya ka.
Mahadlok man ko sa o. <laughs>
<laughs>
Guys.
Yan yung gusto ko talaga. Ibang klase. Yung ganito.
Oo.
Looy. Okay guys. Marami-rami na ako nakuha. Ayoko nito. Parang,
Putli lang, te. Sayang.
dami pa naman. Ito yung mga mild mild lang. Ano man siya? Pula man siya. Gang, papunta yung puti. Violet.
Sabi nung mga katrabaho ko doon, diba, kaya daw nauubos kaya daw mabilis maubos yung pastil kasi cute daw yung nagtitinda.
Yun ang gusto ko talaga.
Eh,
Gusto ko talaga mag-apply doon.
cute daw yung cashier.
Wala, oh, kahit malayo na siya, oh. Ibang ugat siguro nito, ano, yung mga bunga pa. Ah, ubusin na nga lang natin. Sana mabalik kaya.
Ay, mutubo pa na, te. Mong gitanong.
Oh, tubo na siya, anak ra. Kasi ano naman kasi yan siya, yung parang tawag doon, nagtubo lang man din kasi yan dito.
Ang gusto ko lang ito yung puti lang sana. Ayoko kung kulay pink na kasi ito. Ano? Tapol.
Pula man gud na imong gikuha ba? Katong pa o puti.
Ito, saan yung puti ba? Puti gusto ko.
Pink ma ay pula man na imong gikuan pink. Pula pink.
Oh, kaya ayoko ng maliit. Gusto ko malaki.
Oh, yan.
Yan! Pink ba? Oo, kasi tapol kasi to. Tapol ba? Kaya tapol din yung laman. Pulan din yung naghukay. Yung <laughs> Bangon ka? Pwede mo yan.
Ay.
Sana yung kasama ko? Ah, ito yung puti, guys. Ito yung puti. Ah. Yung puti naman po is, ah, kaiba naman kuhain ito. Sobrang lalaki na. Yan po yung puti. Tingnan nyo naman po yung laman. Mag-try tayo magkuha ng laman niya. Pero ayoko yung malalaki masyado dahil kapangit. Oh, kalalaki naman masyado nito. Parang ayoko na, natatakot na ako nito. Maghukay lang tayo konti dito sa paligid niya. Tingnan natin kung hindi ba masyado malalaki yung laman. Ah, kalalaki. Ay, ayoko. Ayoko guys, sobrang malalaki na talaga siya. Parang nakakatakot ng kainin. Ah, dari banda, itabok na ako.
Diya man tong bitin oh. <laughs>
Sayang, kahinog pa lang sa dito sa palaka. Dari daw tagi, di ba may aghanan mo dari.
Oh, di rang tas sapak tabok.
Giblagan mo gud namo diri kita kayo ang kanang kuan ba.
Payag. Ho. Ho.